Mapagpalang araw po sa ating lahat. Flex ko lang po sa inyo yung aking mga librito at mga notebook na sulatan ng mga orasyon na siya aking ginagamit. Ito ang librito. Panggamutan po ito. Panggamutan. Panggamutan din po ito. Mga maliliit na sulat. Ito ang pangdigmaan, mga pangkabal, kaligtasan, pangontra, legal po, kabal. Ito po ako nakuha pag may nagpapagawa po sa akin. Ito naman po ang isang libro, librito. Balot na po siya. Ito naman ang matagal natin po ari. Ay, kita niyo naman po sa cover. Mga librito. Dito po ang mga dasal. Itong Arkanghel, Infinito, San Miguel, Tres Pico, Debosyon, Santo Cristo, saka mga himala ni Niño Jesus. Yan po ang dasal niya. Ito naman po ay pwede po ako magbahagi ng orasyon. Narito po ang pampoder, pambakod, pambalabal. Narito po, oh, ito po. Pwede i-screenshot nyo na lang po. Ayan po. Panginoon, kaawaan mo ko. Diyos Ama, kaawaan mo ko. Diyos Anak, kaawaan mo ko. Diyos Espiritu, kaawaan mo ko. Magandang, magandang umaga o gabi, Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu. O Diyos Yahuwah, kayo po ang kalasag ng aking kaluluwa at katawan sa lahat ng kapanganiban. Ako po ay tulungan ipagsanggalang sa tulad ng mga santo at santa at sa mga anghel na mandirigma at sa lahat na nagkakatipon sa kaluwalhatian ng Diyos Ama. I Dios, G Dios, D Dios, Dios, D Dios, Ugos Gabinit Dios, Yahweh Laba. Naniniwala ako sa Diyos Ama, naniniwala ako sa Diyos Ina, naniniwala ako sa Diyos Anak, naniniwala ako sa Diyos Espiritu, naniniwala ako sa mga angheles. Ako inyong tulungan, ligtas nawa ang aking katawan sa lahat ng kapanganiban. Ibalabal po sa akin ang iyong kapangyarihan at poderan ako sa lahat ng oras upang magawa ko ang mabuting mga bagay.
Benedictam, benedictam, benite, maculatam, illibate, illibella, aliculapa, illibina, aegra, aegraium, aegrum et raesum aes mutum. Poder nawa ako sa lahat ng oras, pamagitan ni Jesucristo namatay sa krus, Sanctus Jesus Santos pinagpala, banal na tagapagturo, Diyos na mandirigma, maawa ka sa akin. Sanctum Lucam, Sanctum Marcum, Sanctum Joannem, Sanctum Mattheum, apat na haligi ng ebanghelista, bakuran ako ng iyong depensa. Pang-alay sa lahat ng aking mga kaalaman, kargada, mga orasyon at mga kalihintulad nito. Hemum te curam meum in minimam biorem sramo hindi sa maratam aksmukam pek reya. Ipagkaloob ang bisa sa lahat ng aking mga tinataglay, maging medalyon, libreta, mutya, anting-anting, lis at gabal, at iba pang kalihintulad nito. Sator Arepo Tenet Operas Pambuobim. Amen. Yan po ang poder at bakod. Sunod na video ko po, eh, ibibigay ko po ang pangbinyag, pampalakas ng gamit. Okay po, marami pong salamat sa inyong panonood. God bless po sa ating lahat. Ave Maria Purisima.